Ang opisina ng kanilang developer na Creators Development O P C na kanilang pinagbilhan ng lupa sa Norzagaray, Bulacan. Ay binebentang lupa ay nagkakalaga ng kalahating milyon at para sa paunang bayad, sinisingil sila ng halagang seventy thousand pesos. Ang iba naman na nabiktima noong taong twenty twenty, aabot sa two hundred fifty thousand pesos ang naibayad kasama ang buwanang hulog para sa nasabing lupa.
May ino-offer kasi silang lupa sa Bulacan. Pre-selling po yon, five years to pay. Uh, magda-down payment lang po ng seventy thousand na full down payment ko po yon. Bali, nabayaran ko yon July twenty twenty-two, August twenty twenty-two, Harvest Palace po ang nakuha kong pwesto. Nung uh, August din po nung same year, bigla po nagsarado yung Norzagaray, Bulacan na kanilang main office.
Matapos magsara ang opisina sa Norzagaray, natuklasan nila